Simula na po ngayong araw ang paniningil sa Cavitex. Magkano naman kaya ang toll fee dyan? Alamin natin sa report ni Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, libre pa rin magagamit ang Cavitex C-5 Link Sucat Interchange kaya ikinatuwa ito ng mga motoristang gumagamit dito sa daan. Sa anunsyo ng Cavitex, magbabayad lang ng toll para sa Parañaque segment o ang Seaside papuntang Zapote kung gagamit ng Sucat Interchange. Toll para sa Parañaque segment, ang Class 1 ay 17 pesos, Class 2 35 pesos, Class 3 52 pesos. Ang Cavitex C-5 Link Sucat Interchange ay may habang 1.9 kilometro na nagdudugtong sa Cavitex Road 1 o Coastal Road mula Parañaque Toll Plaza hanggang Sucat sa pamamagitan ng Road 1 Interchange. Mababawasan ito ang oras ng biyahe mula Cavitex hanggang Sucat Road at vice versa mula isang oras hanggang 5 minuto lamang. May kinabang dito ang nasa 23,000 sasakyan. Hunyo ngayong taon ng pangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang groundbreaking ng Cavitex C-5 Link Sucat Interchange Segment 2. Gayon din ang Cavitex C-5 Link Segment 3B at Cavitex Calax Link. Audrey, tumila na ang ulan dito sa Cavitex pero nananatiling makulimlim ang kalangitan. Basa ang kalsada kaya pinapayuhan na magdoble ingat ang mga motorista sa pagmamaneho. Tiyakin din na nasa kondisyon ang sarili at ang sasakyan para ligtas din ang kapwa motorista. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.